Maulan na buntag kaninyo tanan, kusog kay ulan diri sa amoa. Mao diay nagluto diay ko og pritong isda after shift nako ganina, nagluto dayon ko kay para makakaon din akong estudyante kay lagi eskwela sad. Maski ulan, dili unta ko gusto nga moeskwela siya, pero review man gud, so nisayo jud ko og luto. Maski pag human nako trabaho, imbis matulog ko, wala na lang kay magprito pa kog isda og dayon nagluto na kog rice. Human nako luto og rice ani, duka na jud kaayo ang akong mga mata, lami na kay itulog, pero lagi isip usa ka inahan, kailangan sa nato mag-prepare og pagkaon sa atong estudyante para makakaon sila. Relate mo ba ani, mga makainahan? Maski unsa ka kapoy sa atong lawas, kailangan pa gyud nato magluto para makakaon ang atong mga anak. Imbis matulog, wala na lang kay lagi naa pa tay lutuonon. Kapoy man pod, pero laban lang gihapon ta para lang jud sa ilaha, di ba? Mao ni ang ulan, sayo kaayo, kusog jud siya nga ulan. Ang oras ana alas 4 pa. After ana, nagputos dayon kog balon. Klaro jud kay akong dagway nga duka kaayo. Gitrapuhan nako iyang balonan kay lagi di ko gusto mapanos, basin mabaho iyang kan-on ba. Di ba relate sad mo ani, mga kainahan? Tan-awa ang akong dagway, klaro jud kaayong wala pay tulog. So naay nag-PM nako nung unsa gyud ay trabaho nako. Akong trabaho is usa ko ka virtual assistant. Ipili nako kini nga trabaho para makaatiman lagi ko sa akong anak kay dili ko gusto iasa nako akong anak sa laing tawo. Pag human nako putos og balon, naghinlo dayon ko sa lamisa ug kini akong ginayos kay humutan lagi ko di sad lang sa lamisa. Pag human ana, nag-prepare na sad ko sa iyaha, ako dayon gipaligo para lagi mahuman na dayon siya ug makakuan na makahuman. Dayon gibalikan nako ang pagluto sa akong isda ug gitan-aw nako ug ako dayon gibaligtad. Kay lagi basin mapagod ba, makakaon niya tag pagod ani. <laughs> Joke lang. Kapoy bitaw usa ka kinabuhi sa usa ka inahan, no. Kapoy jud kaayo jud, pero wa tay mahimo kay ato man gisudlan. Ug after ana, nagsulod dayon kog pagkaon sa iyang balonan kay para makakaon pud lagi, para di lagi mapasmo ang atong anak. Ingon ani jud ang akong kinabuhi. Every morning routine nako, mag-ingon ani ko. Luoy kayo akong nawong. Dili man gud ko gusto nga magsalig sa laing tawo. Kini akong anak, kuhaon ta ni siyang iyaan ug didto sila magbantay. Pero sa akong gusto, di ko gusto akong anak naa sa ilaha kay gusto nako ako jud maatiman sa akong anak. Hands-on ko nga usa ka inahan. Kung gusto jud nako, gustuhon jud nako. Di ko gusto magsalig sa laing tawo. Ug mao na day ni ang akong piniritong isda. Ready na ug gibutangan day nako ang iyang balunan. Upat ka buok ang akong giluto kay tagsa lagi mi mangaon ta ninyo og.